Tangina mo, ginagawa mo.
Kamusta? Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo lahat mga brother? Ay! Nakakapagod. <laughs> Ingat-ingat tayo. Saan man tayo pupunta sa mga araw nito? Ah, unang vlog ko yata to sa taon. Kasi medyo busy. Busy-busyhan ang brother nyo. Kaya ito, <clears throat> unang vlog natin.
Hindi totoo yan.
At ang vlog na to ay siyempre, mga road signs pa rin to kasi may nakita ko kahapon kasi bumiyahe ako kahapon doon sa Makati. Nagkakabuhol-buhol na kami, nagkakabuhol-buhol na dahil sa brother na pasaway doon sa kalsada. Kaya shout out, shout out sa inyo dyan.
Paano masabi?
Totok sa vlog ko pagkatapos nitong intro. Ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. At yung pag-uusapan natin, brother, na road signs sa araw na to ay ang ito, brother, oh.
Baliw.
Yan. Don't block intersection, brother. Kamote yung brother natin kahapon doon sa Makati. Makikita mo kasi yan, yung mga ganyang signs. Ang dami niyan sa Makati, sa B G C, Mandaluyong, basta't may mga ganyang ano. Nagkabolbol kami sa likod kasi itinawid pa rin niya yung <laughs> sasakyan niya. Eh kaya di na kami nakadaan sa kabila. Grabe naman yung brother na yon, eh. <laughs> Nagkabuhol-buhol lalo. Umiwas sa traffic, pero lalo kaming na traffic. Ang tagal namin. Pare-pareho kaming naabala. Kaya nakita siya ng enforcer natin, brother. Eh, alam mo naman yung enforcer natin, nakita siya. Ayan yung nangyari sa kanya, brother.
Lisensya.
Yan yung nangyari sa kanya. Kaya pag nakita niyo yung ganyang sign sa kalsada, na don't block the intersection, yung ganyang yellow, sa yellow box yan, ibig sabihin yellow box, yung X na kulay dilaw.
Inaamin ko na.
Huwag mo nang iharang sasakyan mo, brother. Huwag mo nang pilitin. Isipin mo kung tatawid ka dyan
Oh, ano, bakit?
na makakarating ka dun sa kabila na hindi mo nahaharangan yung crossing o yung intersection ng kalsada. Kasi kawawa yung kabila, mga brother, nagkakabuhol-buhol dahil sa ginawa mo na binlock mo yung <laughs> sasakyan mo dyan.
Wala na. Finish na.
Kaya kami naabala sa likod. Kaya bago ka tumawid, brother, isipin mo na makakarating ka doon sa tatawiran mo na hindi ka nakaharang.
Paano masabi?
Para tuloy-tuloy ang daloy ng traffic natin. Siyempre, umiiwas nga tayo sa traffic eh. Kahit sa ganung paraan man lang, makabawas-bawas tayo sa traffic. Disiplina lang ang kailangan mga brother. Disiplina lang. Ganun lang kailangan sa pagmamaneho. Huwag kang bira ng bira, pasok ka ng pasok. Eh, natsimpuhan siya na mayroong enforcer.
Baliw.
Ayun.
Lisensya.
Yan, dali siya. Ngayon, nagmamadali siya. Sigurado, maabala tuloy siya. <laughs> So, shout out, shout out sa inyo dyan. Ingat-ingat tayo saan man tayo pupunta. At maraming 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 salamat pala sa nag-like, comment at subscribe sa nakaraan kong upload. At yung Aklanon T V ay na-monetize na kaya medyo ano pa, medyo kinakabahan. <laughs> Pero maraming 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 salamat sa inyo mga brother. At kung bago ka sa channel ko, baka pwede makahingi ng like, comment at subscribe. Tapos click mo na rin yung notification bell brother para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kasi nag-upload ako. Try natin i-upload na yan ng sunod-sunod. Kasi ano, matagal yung pagitan ng upload ko ngayon dahil nag-aasikaso ako ng channel ko.
Bola lang yan.
Kaya shoutout, shoutout sa inyo lahat dyan. Good vibes, good vibes tayo sa umaga. Sumunod tayo sa mga batas trapiko natin, sa mga road signs. Huwag tayong kaskasero, brother. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya kita-kits sa kalsada. Babiyahe na ako. Ingat! Good vibes! So, let's go! Tara mga brother. <laughs> Uy, ito si bike, oh. May pasan-pasan na bigas, oh. Ano yan? Ah, mga pang isang taon na yan, ah. <laughs> Alis na tayo mga brother kasi mayroon na tayong kukunin papuntang S M North. Ha? <laughs> Papuntang S M North mga brother. Kaya tara, tara. Tamang-tama to. Tamang-tama to pagpapagasa ko sa Rosebel. Ah, shout out sa inyo dyan, shout out sa inyo at ingat-ingat tayo mga brother ah. Ingat-ingat saan man tayo pupunta. At magbaon ng mahabang, huwag itak ha, huwag mahabang itak. <laughs> Mahabang pasensya mga brother. Ganon talaga ang buhay sa kalsada. Kailangan lang natin ng tiyaga at disiplina para mabuhay naman ang iba. Katulad nito, nakaharang na sila. <laughs> Ay nako.
Hmm. Pasok! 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 Let's go! Yan, yan, yan mga brother. Time check! Alas dose beinte na mga brother. Magpagas tayo dito sa suki natin. Dito sa Roosevelt mga brother. Mura lang gas dito. Tapos may discount pa. <laughs> Kaya hanap na tayo ng makainan kasi anong oras na mga brother. Tara, tara, shout out sa mga hindi pa kumakain dyan. Tara, kain tayo mga brother. Mura lang dito, ayan oh. Kita niyo yan. Hindi makita. Malabo yung camera. <laughs> Ah, tara, tara. Hanap tayo ng makainan. Kita kits. Ah! <laughs> Yeah! Bilis ng oras mga brother. Ang bilis ng oras. Hapon na sa. At makulimlim mga brother. Makulimlim ang panahon. Ingat-ingat tayo. Kasi alam nyo naman, pag umulan, ang
Lalo ngayon, basa yung tubig.
yeah. Kaya ingat-ingat tayo. Ingat-ingat tayo. Abang-abang na tayo. Pag wala pa rin, bababa na tayo. Sasabak na tayo sa traffic! Traffic! <laughs> Sa palaging traffic mga brother, sasabak na tayo. Abang-abang na tayo konti. At dyan lang muna kayo. Okay? Yan na nga mga brother. Uy, kala ko meron na. Papasok na tayo sa traffic. Yan, nakita niyo yan, oh. Yan. Nakita niyo yung guhit na dilaw sa gitna, mga brother. Yan yung tinatawag na intersection. Ayan. At sa dulo, siyempre, alam na, may crocodile. Yan, yan, intersection yan, brother.
Kaya huwag kang bumara dyan kasi ayun oh, nakita nyo nga eh. May mabait sa dulo kaya yari ka. Ikaw. Ah, tinuro-turo. <laughs> Ito kasi matitigas talaga ulo dito, matitigas talaga ulo eh. Ano, ah, tigas talaga no left, no right turn na nga on the red signal eh. Sige pa rin eh. Bugbugin mo nga yan. <laughs> Ay, nako. Nako, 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 nako naman talaga. Buhay nga naman sa kalsada, oh. Pag sa kalsada ka, brother, araw-araw, marami kang <laughs> makikita. Marami kang makikita. Matitigas yung ulo. <laughs> Kaya shout out, shout out sa mga brother nating mababait, katulad ko. <laughs> Sige, sige, sige. Ingat-ingat lang muna tayo, mga brother. At babalik tayo maya-maya lamang. Ah, <laughs> yun, mga brother. Time check, five thirty na. Dito na tayo sa Sampaloc. So, shout out sa mga brother natin pauwi na. Ingat-ingat kayo, mga brother. Ingat-ingat, ingat-ingat. Good vibes lang. Relax lang sa traffic. Ingat sa pag-uwi. At ako'y babiyahe pa, iikot na. Kaya shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Ingat, ingat, ingat. Kaya tara, lulusob tayo sa alams na traffic. <laughs> Kaya saan pa ba, di ba? Kaya tara, lulusobin na natin ang traffic na yan. Traffic lang siya, driver tayo. Okay? Yep, yep, yep. At yun na nga, brother. Hindi na natin natigilan. At madilim na talaga siya. <laughs> Kaya sa mga natatraffic dyan, brother, kunting tiis, kunting tiyaga lang. Chill-chill lang at makakaraos din tayo sa traffic. <laughs> Uh, time check, mag-alas diyes na mga brother. So, ano na? Uwi na, uwi mga brother. Ganun lang yan. So, maraming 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 salamat sa pagsubaybay mo sa isa ko na namang vlog, brother. At kung bago ka pala sa channel ko, bigyan mo ako ng comment, brother. Comment mo na yan. I-likes mo yung video ko. At isubscribe mo, brother. Click mo na rin ang notification bell ko para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya maraming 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 salamat. Ingat, ingat, ingat!
Happy New Year sa inyo lahat-lahat. Sa mga brother natin dyan pauwi, ingat! Disiplina sa kalsada, huwag masyadong kaskasero, brother. Para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya, good night! Ingat! So, tara! Let's go na mga brother! Ingat-ingat kayo sa pag-uwi at ako uuwi na.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ingat-ingat, ingat-ingat. Good vibes, good vibes lang po tayo mga brother.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Kita ko ulit ulit sa next vlog.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ingat!
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ah.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Lagot may B G C.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Dito mga brother, maraming naka-signage dito.
Yeah. We are heroes tonight.
Don't block intersection, brother.
We will fly above the sky.
Kasi matraffic dito pag normal na
We are heroes tonight.
ngayon medyo maluwag kasi hindi pa nakakabalik yung ibang mga driver natin dahil sa medyo
Yeah. We are
yan. Ang Labo yung camera.
Night, yeah. We are heroes tonight.
Ingat!
We will fly above the sky.
Bye-bye!
We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.